Sa edad na 58, patuloy pa rin sa pagtitinda ng gulay si Merlinda. Anya, kailangan pa rin niyang magbanat ng buto para matustusan niya ang kanyang maintenance.
Hindi ko maiano yung paa ko kasi may uric acid ako, mataas yung uric acid ko. Saka may sakit ako sa puso, may UTI ako. Madami akong sakit, <laughs> komplikasyon na. Kaya nagtitinda ako para may pangkuha ng kuwan, pag maintenance ko.
Pero dahil sa maulang panahon, mas lalo pang nabawasan ang kanyang kita.
Hindi nga kasya eh. Kung minsan humihingi ako sa mga anak ko. Kasi sa isang buwan eh, 1,900 na yung nagagastos ko. Eh, kagaya ngayon, matumal ang paninda. Pag tag-ulan.
Isa lamang si Merlinda sa maraming Pilipino na problemado lagi para sa kanilang maintenance. Kaya naman ito ang nais tugunan ng bagong PhilHealth Yakap o ang PhilHealth Yaman ng Kalusugan Program para sa mga Pilipino.
We want our members to have a change of perspective in terms of how they act or behave towards health, how they seek health services. So, dapat ngayon pa lang, eh, nandun tayo sa preventive. Okay, so primary care is the answer to that, which is the Yakap.
Sa ilalim ng Yakap Program, mas pinalawak ang dating Konsulta Program para mas matugunan ang pangangailangang medikal ng bawat Pilipinong miyembro ng PhilHealth. Kasama rito ang libreng konsultasyon, laboratorio at cancer screening sa mga accredited facilities at hanggang 20,000 peso na halaga ng gamot na kabilang sa 75 essential medicines bawat taon. Pero ilan pa lang pasilidad ang accredited ng PhilHealth para sa programang ito.
For Baguio City, actually lahat ng of the 16 district health centers, we have 14 accredited district health centers for Yakap, as Yakap provider. So dalawa na lang po ang kulang para 100%, no? Ang hindi lang accredited na health facility sa Baguio City is yung Scout Barrio and the Mines View.
Sa ngayon, wala pang botika at laboratorio sa Baguio na accredited ng programa pero mayroon ng ilan daw na nagpasa ng kanilang accreditation.
As of today, wala pa pong nagsasubmit ng intent to provide yung services na ng screening test. We are trying to make ligaw sa ating mga partner facilities para dun sa screening test.
Sa ngayon, patuloy pa ang paghikayat ng PhilHealth sa mga botika at laboratorio na magpa-accredit sa Yakap Program. Ron Maranan, RNG News.